Sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Kimi! Kimi? Kimi! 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 G ka na? Gora na! Gina!
Pwede namang sabay nating harapin yung pagsubok na dalawa. Bakit kailangan nating ihinto?
Mga storya ng paghinto at pagpapatuloy.
Malay mo, hindi natin masabi, di ba? Sa pagmamanifest ko, makulitan sa akin yung universe, tapos matupad na yung mga gusto ko talagang gawin. Ayoko naman magsisi sa huli, no?
Mga storya ng paghinto at pagpapatuloy.
Ano ba gusto nila? Ihinto ko yung mga pangarap ko para sa kanila? Paano naman ako? Gusto ko ituloy yung pangarap ko eh!
Istoryang Pasada.
Mga storya ng paghinto at pagpapatuloy.
Isang magandang hapon po, Star DJ KimmyGora. Ako po si Danica at gusto ko pong ibahagi ang buhay ko sa inyo pong mga tagapakinig. Bata pa lamang po ako, hindi na namin kasama ang tatay ko. Sa edad na 5 years old, iniwan kami ng papa ko. Habang lumalaki ako, ay napapaisip ako kung ano kaya ang pakiramdam ng may tatay. O kaya papa. Dahil tuwing sasapit ang araw para sa mga tatay, hindi ko po alam kung ano po ang pakiramdam ng bumati sa isang ama.
Habang lumalaki po ako, napapaisip ako kung magrebelde na lang kaya ako. Kasi yun yung mga madalas na nakita ko o nakikita ko sa mga kabataan na bunga ng broken family. Pero naisip ko rin, kung gagawin ko naman yun, wala naman pong maitutulong sa akin. Maaari pang masira ang buhay ko dahil doon. One time, napaisip ako kung lumapit ako sa Panginoon, kagaya ng ginagawa ng pamilya ko. Nung nagdesisyon ako na kilalanin si Lord, mas doon ko nakita yung purpose ko na bilang kabataan, may purpose pala ako. Di lang pala basta nilikha ng Diyos. Isang kabataan na iniisip na dati ang buhay ay walang patutunguhan. Dahil po ako ay galing sa isang broken family. Pero ngayon, mas nauunawaan ko na po kung ano ba ang kaya kong gawin sa buhay ko. Ngayon, isa na po ako sa mga nagli-lead sa aming church o sa aming church Christian. At ngayon, ginagamit na po ng Lord para ipahayag ang kanyang mga salita at tumutugtog na rin para sa kanyang kaluwalhatian. Kaya masasabi ko po na ang Diyos lamang ang siyang makapagbabago ng buhay sa mundong paiba-iba at magulo. Ako po ay nagsuserve na sa Joyful Life with Jesus Ministries. Sa Diyos ko lamang po mas naintindihan ang saysay ng buhay. Ako po ay lubos na nagpapasalamat at ito po ang kwento ng aking buhay na isang kabataan na binago ni Lord. At ito po ang istoryang pasada ni Danica, mga Ka-Star Nation, na kanya pong isinulat sa ating himpilan. Maraming maraming salamat, Danica, sa iyong pagbibigay ng inspirasyon at ng aral sa atin, ano, na totoo na may mga tao na kahit hindi naging maganda yung kanilang napagdaanan sa buhay, nakamulatan, o hindi sila nagkaroon ng ganun ka-healthy na pamilya. Pero alam niyo, hanga ako sa mga ganitong klase ng kabataan na sinusubukan nilang maging better person every day. Na alam mo naman ang hirap, lalo na siguro kung wala kang father figure na kinamulatan, ano ba ang pakiramdam ng may tatay, ano bang pakiramdam ng meron kang guidance from a father, di ba? Ano bang pakiramdam na bumati ng maligayang araw ng mga tatay, ng Happy Father's Day. Kumbaga, may mga pagkakataon na parang iisipin mo, ang hirap ng mga ganitong klase ng sitwasyon, no? Meron kayong broken family, pero lumalaban ka pa rin ng patas sa buhay, gumagawa ka pa rin ng kabutihan, tumitingin ka pa rin sa brighter side ng buhay. At ito nga si Danica, no? Nakahanap siya ng kanyang purpose, ng meaning ng buhay, kung bakit ba siya nandito sa mundong ibabaw, is because meron siyang, kumbaga, meron siyang nahanap na environment. Kumbaga, nagli-lead na siya doon, isang leader na siya sa kanilang simbahan, sa kanilang church. Kumbaga, ginamit siya ng Panginoon, ginamit siya ni Lord bilang instrumento para maging inspirasyon pa sa mga kabataan. Kumbaga, si Danica naging open siya sa change, naging open siya na hindi porket broken family, kailangan ng magrebelde o kailangan ng gumawa ng mga ikapapahamak niya, kundi gumawa siya ng paraan kung saan ba siya pwedeng lumapit or kanino ba siya pwedeng humugot ng lakas para ipagpatuloy pa yung buhay. Ayan, maraming maraming salamat kay Danica sa matapang mong pagbabahagi ng iyong istoryang pasada, ng iyong istorya ng pagpapatuloy sa buhay, at naway dumami pa yung ganitong klase ng kabataan na nagsisilbing inspirasyon sa kapwa din nila kabataan. Thank you so much, Danica. At naway i-bless ka pa ni Lord, i-bless pa niya yung buhay mo at maraming maraming salamat sa iyong tapang, sa iyong buhay at sa iyong aral na ibinigay sa ating mga Ka-Star Nation sa iyong istoryang pasada. Ayan, hello po sa mga nakarelate sa storyang pasada ni Danica. Naku, kung ikaw din ay nais mo na magsulat, pwedeng-pwede mo yan isend via Messenger or di naman kaya mag-send ka lamang sa ating Facebook page. Yan po ang 102.7 Star FM Manila. O di naman kaya, pwedeng-pwede ka pumunta rito sa ating himpilan, yung sulat mo, kung nagsulat ka sa isang papel, sa bond paper, kung sulat kamay lang yan, kung sulat kamay man yan, wag natin ilang kasi mahirap magsulat sa sulat kamay, no? Sobrang passionate ng mga nagsusulat ng handwritten letters. Ayan, kung yan man ay sulat kamay, tatanggapin po natin yan at babasahin ko po iyan on air sa ating programa. At syempre, hello rin po sa mga Ka-Star Nation po natin na nanonood sa ating Facebook Live.
ngayong hapon na ito. Ikaw ba, ano bang naramdaman mo matapos nating mapakinggan yung istoryang pasada ni Danica? Ayan, magandang hapon din po sa iyo and thank you, thank you for listening and for watching our Facebook Live sa mga oras na ito. Yan, Ka-Star Nation, kung gusto niyo pong mabalikan ng storyang pasada ni Danica, pwedeng-pwede po kayong pumunta sa ating Facebook Live. Yan po ang 102.7 Star FM Manila. And hello rin po sa mga taga Calamba City at sa mga taga Northern Samar. Thank you so much for always tuning in. At sa mga taga ano rin pala, sa may bandang crossing, o sa may bandang Mandaluyong, nakikinig po sila. O, narinig ko nung nakaraan, nung dumaan tayo doon na nakikinig sila. Thank you, thank you for always listening po sa ating programa. And hanggang dito na lamang po, tayo po muna ay magbababay sa ating Facebook Live. Pero tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga nagagandahang tugtugan sa ating programang It's All For You in the Afternoon. Siyempre, kasama kapiling niyo pa rin po ang inyong OTG DJ as in On The Go, Star DJ KimmyGora, the Explorer. Let's go, BT po ulit. Balik tugtugan po tayo. RWBRB. Ano kaya today? <laughs> Sobrang na-touch siya sa ano, no, sa story ang pasada ni Danica. Ayan. Let's go, BT po ulit. Tayo po ay magbabalik tugtugan. RWBRB as in Relax. We'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang 102.7 Star FM. LikeMoShareMo. Bye-bye!
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, New Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Eto talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, New Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM.
Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines.